Ngayon, hindi tayo sasabak sa mga conspiracy na puno ng pixels o digital mysteries. Hindi. Tayo'y maglalakbay sa isang bagay na mas nakakabaliw pa, ang mundo ng precognitive dreams. Pag-uusapan natin yung mga kakaibang panaginip ng parang nanghuhula ng hinaharap. Mga coincidence lang ba ito o secretly time machine pala ang utak natin? Mula sa subconscious supercomputers hanggang sa quantum entangled minds. Bubuksan natin tong mga teorya na ito. Titignan natin yung mga totoong pangyayari na magpapataas ng balahibo mo at sisisirin natin yung madidilim na bahagi ng dream premonitions na magpapakunot sa noo mo. Pero bago natin pagpatuloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Tara at sumabak tayo sa nakakabaliw na mundo ng precognitive dreams. Naranasan mo na ba yung feeling ng deja vu? Yung parang nakita mo ito dati bago pa nangyari? Well, humanda ka kasi sasabak tayo sa kakaibang realm ng mga panaginip na nanghuhula ng future. Isipin mo to, natutulog ka ng mahimbing, nanaginip ka na nakita mo yung nawawala mong swerteng medyas tapos boom! Kinabukasan, ayun nga, nakatago sa likod ng sofa tulad ng panaginip mo. Coincidence lang o nag-Marty McFly ba yung utak mo at nag-time travel habang natutulog ka? Hindi ito bagong uso lamang. Matagal nang may mga taong nagsasabing may prophetic dreams sila. Isipin mo yung mga sinaunang Egyptians na may mga pari pa silang nag-i-interpret ng mga panaginip. Yung mga Native Americans, umaasa sa panaginip nila para sa karunungan. Tapos, yung mga sinaunang Greeks, akala nila yung panaginip nila parang text messages galing sa mga Diyos. Pero ito yung nakakabaliw. Kahit may modern science tayo at mga fancy na brain scanning gadgets, hindi pa rin natin ma-figure out kung totoo ba itong mga panaginip na to o niloloko lang tayo ng utak natin. Parang sinusubukan mong i-solve yung Rubik's Cube ng nakapikit habang naka-unicycle. <laughs> Nakakainis, di ba? Pero hindi mo mapigilan na gusto mong masolve. So, bakit nga ba tayo obsessed sa ideya na nakakakita tayo ng future sa panaginip natin? Well, baka kasi control freak tayo at gusto nating malaman kung anong mangyayari sa susunod. O baka secret superheroes tayong lahat at yung precognitive dreams ang hidden superpower natin na naghihintay lamang na ma-unleash. Isipin mo, kung alam mong pwede maging spoiler ng buhay mo yung panaginip mo, hindi ba mas papansin mo yun? Baka sabihin mo pa, sorry boss, hindi ako makakapasok ngayon kasi sabi ng panaginip ko, mananalo ko sa loto kung bibili ako ng ticket exactly 3:47 p.m. Disclaimer lang ha, huwag mo itong gagawin kasi baka di ka paniwalaan ng boss mo at baka tanggalin ka pa sa trabaho.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero ito yung million dollar question.
Totoong glimpse ba ng future tong mga panaginip na to o mash-up memories lang? Mga wishes at yung weird na tinapay na kinain natin bago matulog. At kung totoo nga itong mga to, bakit hindi natin mapanaginipan yung winning lotto numbers next week? <laughs> Bihira, umayos ka naman, panaginip. Papaano kung yung panaginip natin ay parang cosmic key ng telepono kung saan sinusubukan ng future na mag-send ng messages pero nagkakagulo sa translation? Baka pag nanaginip tayo na lumilipad tayo, sinasabi pala ng future na na-ace natin yung presentation next week. O pag nanaginip tayo ng hinahabol tayo ng giant marshmallow, baka, well, wala akong maisip na magandang paliwanag dito. <laughs> Ang weird lang talaga ng mga panaginip. Tara at sumabak tayo sa nakakabaliw na mundo ng mga teorya tungkol sa precognitive dreams. Secretly, time machine ba ang utak natin? Buksan natin yung pintuan. Una, meron tayong subconscious theory. Isipin mo yung utak mo bilang isang super-powered, always-on na Google search machine. Habang nasa dreamland ka, naging pirata ka sa panaginip mo. Busy naman yung utak mo sa pagbuo ng malaking puzzle ng information. Biglang, pam! Naalala mo kung nasaan yung susi mo. Nasa ilalim ng sofa, katabi ng imaginary pirate treasure mo, syempre. Pero sandali lang ha, may mga ayaw maniwala dito. Sabi nila, okay yung theory mo pero papaanong mai-explain yung panaginip ko na nakasalubong ko yung long lost bestie ko na naka-polka dot theme carnival. Tapos nangyari nga kinabukasan. Parang sinusubukan mong explain na magaling lang sa sleight of hand itong si Harry Potter. Ngayon, sumakay ka kasi pupunta na tayo sa full-on sci-fi sa quantum theory. Isipin mo yung utak mo bilang cosmic Wi-Fi router, quantumly entangled sa buong universe. Ang well, di ba? Parang yung panaginip mo kumukuha ng spoilers para sa episode ng reality bukas. Isipin mo, kung yung quantum particles nga naapektuhan ng isa't isa kahit malayo sila, sino bang makakapagsabi na hindi nakaka-tune in yung utak natin sa future frequencies habang natutulog tayo? Parang may psychic hotline ka sa universe. Pero bago ka tumaya ng life savings mo para sa lottery numbers na yan na nakuha mo sa panaginip, tandaan mo, tong theory na ito ay parang sandcastle sa gitna ng bagyo. Mabilis mag-point out yung mga critics na yung paggamit ng quantum physics para i-explain ang mga precognitive dreams ay parang sinusubukan mong ayusin yung tumutulo mong gripo gamit ang lightsaber. Cool sa theory pero sobra ata at definitely hindi pa proven.
Parehas itong mga teorya na to na tinutulak yung hangganan ng alam natin tungkol sa oras, consciousness at reality. Pinapaisip tayo ng mundo kung saan yung panaginip natin hindi lang nightly brain rape, kundi posibleng sneak peek sa future o deep dive sa secret filing cabinet ng utak natin. So, ano sa tingin mo? Naglalaro ba ng connect the dots yung subconscious mo gamit yung balita bukas o nag-quantum surfing ba yung utak mo sa space-time continuum? Isipin mo yung unconscious mind mo bilang isang mischievous DJ. Nagmi-mix ng playlist ng pinakamalalim mong takot at desires. Tapos, siniset bilang ringtone habang tulog ka. Parang recipe to para sa mental mosh pit, di ba? Well, yan exactly ang pwedeng mangyari sa madilim na bahagi ng precognitive dreams. Imagine this. Nananaginip ka na may malaking bagyo na winasak yung bahay mo. Nagising ka at nakahinga ka ng maluwag kasi buti na lang panaginip lang yun. Pero may plot twist pala kasi may totoong bagyo na tumama sa lugar niyo kinabukasan. Biglang mapapaisip ka kung may direct line ba yung utak mo sa weather channel ng future. Itong mga nakakatakot na panaginip ay parang yung kaibigan mong laging nagbe-bring up ng nakakahiyang kwento sa mga party. May talent sila sa pag-expose ng mga bagay na gusto mo sanang itago na lang. Parang yung subconscious mo nakikipaglaro yan ng truth or dare sa future mo at laging dare ang pinipili. Pero ito yung talagang nakakatakot. Itong mga panaginip na to pwedeng makagulo sa totoong buhay mo. Isipin mo kasi na nanaginip ka na nawalan ka ng trabaho gabi-gabi. Baka pumasok sa trabaho na mukhang nakakita ng multo. Ang laki ng impact nito. At huwag natin kalimutan yung epekto nito sa mental health mo. Parang na-stuck ka sa walang katapusang episode ng Black Mirror kung saan ikaw yung bida at hindi sa magandang paraan. Baka yung mga tao iiwasan na yung matutulog na parang pop quiz na magresulta sa zombie apocalypse level ng insomnia. So, papaano mo haharapin tong nightmarish Netflix series na nagpe-play sa utak mo? May mga taong naniniwala sa dream journals. Parang ikaw yung dream detective na binubuo yung mga clue gabi-gabi. May iba naman na naghahanap ng therapist o dream interpreter. Ginagawang team sport yung nocturnal adventures nila. Sa huli, itong mga madidilim na panaginip parang yung weird art installation sa local museum nyo. Nakakalito, medyo nakakatakot, pero fascinating din. China-challenge tayo nito na harapin yung mga takot natin at tanungin kung ano ba talaga yung nangyayari sa kaloob-looban ng utak natin. So, sa susunod na magising ka ng pawis na pawis, tanungin mo sarili mo, sneaky preview ba itong panaginip ba ito ng darating na atraksyon o yung utak ko lang ba ito na nagpa-process ng true crime podcast na pinakinggan ko kahapon?
At tandaan ha, just because nanaginip ka na nalaglag yung ngipin mo doesn't mean dapat mong i-cancel yung dentist appointment mo. O dapat nga ba? Isuot nyo lang yung Sherlock Hats kasi sasabak tayo sa twilight zone ng real-life precognitive dreams. Hindi ito yung typical na nanaginip ako na nalate ako sa school scenario. Pag-uusapan natin yung mga panaginip na sobrang accurate. Tatayo yung balahibo mo ng mas mataas pa sa pusa sa kwartong puno ng rocking chairs. Una, pag-usapan natin yung panaginip tungkol sa 9/11. Isipin mo nagising ka ng pawis na pawis. May mga visions ka ng eroplano at nasusunog na skyscrapers na nawawala sa isip mo. Tapos binuksan mo yung TV at nakita mong nangyayari yung nightmare mo in real time. Parang accidentally nakatune in yung utak mo sa world's worst spoiler alert. Paano nangyari na ang daming tao ang nakakita ng preview ng horrible event na ito? Nakapick up ba yung utak nila ng cosmic disaster broadcast? Papaisip ka talaga kung secretly psychic antenna ba yung mga utak natin. Ngayon, maghanda ka sa totoong horror show. Night terrors at sleep paralysis. Isipin mo to, trap ka sa sarili mong katawan, fully aware pero hindi ka makagalaw habang may nakakatakot na presensya na nagtatago sa mga anino ng kwarto mo. Parang recipe to sa world's worst sleepover, di ba? Pero ito yung twist. May mga taong nagsasabi na itong mga nakakalat na episodes ay nagbibigay sa kanila ng glimpse sa future tragedies. Parang nag-decide yung utak nila na i-mash up yung horror movie at crystal ball. Nightmare double feature ba kamo? At huwag nating kalimutan yung Titanic dream na nagpagulo sa mga skeptics. Isipin mo, ikinansela mo yung dream vacation mo kasi nanaginip ka na lulubog yung barko. Tapos, nalaman mo na lang na nakatakas ka pala sa isang iceberg-sized bullet. Nakatap in ba tong utak nito sa Maritime Psychic Hotline o magaling lang talaga yung intuition niya? Parang nanalo ka sa lottery pero reverse at mas dramatic pa. Itong mga totoong pangyayari ay parang Rubik's Cube para sa pag-intindi natin sa reality. Habang pinipihit mo, lalo kang naguguluhan. Nagkakamot ng ulo yung mga scientists at philosophers ng mas malakas pa sa unggoy na may kuto. Secret time traveler ba yung utak natin? Nagpapadala ba yung future ng cryptic postcard sa atin habang tulog tayo? So, ano sa tingin mong tungkol sa mga dreamy premonitions na ito? Gusto mo na bang mag-start ng dream journal o tingin mo coincidence lang lahat ng ito? Naranasan mo na bang makapagpanaginip na nangyari talaga o yung panaginip mo more on pumasok sa school na naka-underwear kaysa nag-predict ng next big historical event?
At ito ang brain twister para sa'yo. Kung pwede kang pumili ng isang precognitive dream, anong gusto mong mapanaginipan? Yung next viral TikTok dance o yung cure para sa common cancer? Yan lang muna ang kaya nating pag-usapan sa ngayon. So, ito yung malaking tanong. Legit window ba sa future yung precognitive dreams o spooky mix lang ba ito ng coincidence at subconscious fears? At kung may panaginip ka na parang eerily prophetic, i-share mo rin kasi baka i-feature natin yan sa future video natin. Well, kung hindi naman nakakatakot. So, bago ka matulog ngayong gabi, huwag kalimutang smash ang like button at mag-subscribe para sa mas marami pang exploration sa mga kakaiba at nakakabahala. At kung gusto mong mapanood yung mga videos natin bago pa mangyari, baka pwede mo rin subukan pindutin yung quantum entanglement na bell button. Well, suggestion lang naman. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.